Ah, meron na pong ah, bagong Super Health Center dito sa Cateel, Davao Oriental. Dalawa po ito, Mayor, no? Dalawa si Mayor uh, Emmylou Nunez. So isang ah, paraan po ito na ilapit natin ang ah, serbisyo medical sa ating mga kababayan. fourteen po na Super Health Center ang itatayo sa buong Davao Oriental. Proyekto po ito ng ah, D O H sa tulong ng mga kasamahan natin sa ah, Kongreso. So, salamat kayo. Problema, hinayin yung mic. <laughs> Ah, kaning Super Health Center, para gyud ni nga iduol nato ang serbisyo medical sa atong mga kaigsuonan. fourteen sa Davao Oriental ug ah, six hundred plus sa tibuok Pilipinas. So pwede diri ang konsulta sa PhilHealth, diri ang ah, mga dental, laboratory, x-ray, mga minor cases. Birthing, pwede manganak. Isipin niyo po, ang layo ng ospital dito. How far, uh,
Ito, ito.
Ah, no, I mean, ang ah, provincial hospital, provincial.
Probinsya.
Ilang oras?
Four. Three to four hours.
Oh, two and a half. Ang provincial hospital nila, two and a half hours. Ngayon, madidecongest yung hospital kung mga minor cases, dito na po gagawin sa mga Super Health Center. Yan po ang concept ng Super Health Center na uh, minor cases dito na po. Marami yon sa bundok, sa mga island, may mga Super Health Center po sa buong Pilipinas. Salamat po sa D O H, ma'am. Salamat kayo sa D O H, ha. Salamat kayo. Sa mga kaubanan nako sa Kongreso. Mayor, inyo na ni. Ito turn over na po sa inyo ito. Super Health Center. Salamat.